Dwinar Computer Center presents ang mga suwabe sa buhay.
DJ Karen, may sorpresa ako para sa'yo.
Talaga, Boy Kulot? Ano yun?
Siguradong matutuwa ka.
Sigurado ka?
Oo, updated at bago to.
Ano ba kasi yan?
Sabihin mo na kasi! Computer set at surveillance camera para sa opisina mo.
Eh, saan mo naman nabili yan? Baka sa tabi-tabi lang.
Hindi ah! Bago to! Sa Dwinar Computer Center.
Dwinar Computer Center, IT dealer Mindanao wide.
Mabibili rin sa Dwinar Computer Center ang desktop, netbook, laptop, CCTV surveillance, printer converter, at computer table and chair. Meron rin silang wholesale at retail sa computer accesories, repair and maintenance, networking peripherals, at iba pa.
Saan naman matatagpuan yan? Ang Dwinar Computer Center ay matatagpuan sa Norkis Building, Sayre Highway, Palma Street, Valencia City. Hanapin lamang si Guada Uzaraga.
Wow! Updated nga! Salamat sa Dwinar Computer Center. Magiging swabe na ako sa buhay!
For more inquiries, tumawag sa 828-3580 or mag-text sa 09353155423 o mag-email sa dwinar_guada@yahoo.com or visit Dwinar Computer Center on Facebook.